Sa ika-4 ng Setyembre 1954, ang Santiago Airlines Flight 513 ay umalis mula sa Aachen, West Germany. Patungo ito sa Porto Alegre, Brazil. Inaasahang dapat ay tatagal ito ng mga 18 oras. Ngunit sa halip, tumagal ito ng 35 na taon. Noong ika-12 ng Oktubre 1989, nang walang anumang kontak sa mga air traffic controller, natuklasan ang Santiago Flight 513 na nag-ikot sa paliparan ng Porto Alegre, kung saan ito sa huli nagawa ang magland ng maayos. Hindi bago sa kaalaman ang mga eroplano na bigla na lang nawawala, ngunit karaniwan mayroong mga ebidensya na nagpapahiwatig kung ano ang maaaring nangyari sa mga pangyayaring ito, gaya ng mga labi, mga bagahe, o kung minsan mga tala mula sa piloto na humihingi ng tulong. Ngunit may mga kaso ring mga eroplano na nagtungo mula sa point A patungo sa point B at hindi na kailanman narinig muli, na walang anumang naiwang bakas, walang mga ulat ng kapahamakan. Kahit hindi man lang sa masamang kondisyon ng panahon upang isalaysay ang nangyari. Ang mga kwentong ito, bagaman nakakagimbal at nakapangilabot, ay naganap na ng sapat na beses upang makaakit ng interes ng mga siyentista at meteorologo, pati na rin ang iba pang mga teorista na naghahanap ng isang padrino sa mga paglaho. Marahil, ang pinakakilalang halimbawa sa mga kaganapan na ito ay ang mga kwento mula sa Bermuda Triangle, ang alamat ng vortex, kung saan tila naglalaho na walang anumang bakas ang mga eroplano at mga barko. Inaasahan na ang Santiago Flight 513 ay madadala sa paraan ng hindi maipaliwanag na paglaho ng mga eroplanong ito. Sa lahat ng bagay, walang inaasahan na isang eroplano ay maglalanding sa huli pagkatapos ng 35 taon na pagkawala. At tulad ng iba, ito rin ay naglaho ng walang bakas, walang anumang komunikasyon sa mga base ng paliparan, at walang mga palatandaan ng kapahamakan. Walang kakaiba tungkol sa eroplano, ang tauhan o ang mga pasahero. Ang Santiago Flight 513 ay nagkaroon na ng maraming katulad na intercontinental na mga biyahe sa ibabaw ng karagatang Atlantiko, tulad ng nangyari noong araw na ito noong Setyembre 1954.
Sa partikular na mapanganib na biyahe sa unang linggo ng Setyembre 1954, ang eroplano ay lumipad ng may 88 pasahero at 4 na tauhan. Ngunit nang mawala ito sa ibabaw ng karagatang Atlantiko, ang mga emergency search and rescue teams ay naghanap sa lugar. Ngunit wala silang matagpuan. Sa huli, bumalik ang eroplano, pati na rin ang lahat ng nasa loob at walang nawala. Hindi maipaliwanag kung gaano kahalaga ang Flight 513 nang lumipad ito mula sa Porto Alegre. Sa simula, hiniling ng mga otoridad na malaman kung bakit naglanding ang kanilang piloto nang walang paalala. Ngunit nang lapitan nila ang sasakyang eroplano at tingnan ang edad nito, sila ay nagulat nang malamang ito ay pag-aari ng Santiago Airlines, isang airline na nagsara noong 1956 pa. Sa pagbukas ng mga pintuan, natuklasan ng mga otoridad ang isang mas nakakagulat na pangyayari. Ang mga kalansay ng mga katawan ng 92 na katao na nakapasak pa sa kanilang mga upuan. Ang kalansay na katawan ni Captain Miguel Victor Curry ay natagpuan sa kanyang upuan ng piloto. Mga kamay sa mga kontrol at ang makina ay tumutunog pa. Bagaman sinusuri ng pamahalaan ng Brazil ang kakaibang pangyayaring ito, tumanggi itong magbigay ng anumang mga paliwanag o teorya, lalong hindi naglahad ng mga konklusyon. Ang lahat ng opisyal ay sa huli ay inamin na ang eroplano ay bigla na lamang lumitaw sa kalangitan at nagawang maglanding ng maayos. Isang pangyayaring nagpapabanaag ng maraming mga tao na may kinalaman ang pamahalaan sa paglaho. Ang ganitong uri ng pagkawala at walang tugon ang gobyerno ay kinukonsidera bilang lihim mula sa pamahalaan na nagdulot ng galit mula sa publiko sa loob ng mga taon. Si Rodrigo de Manha, isang dating guro ng pisika sa Porto Alegre, ay naglabas ng hinanaing at nagsabi, "May karapatan ang publiko na malaman ang lahat tungkol sa eroplanong ito at may tungkulin ang pamahalaan na sabihin sa kanila." Ang mga tagapagsalita tulad ni Manha ay sumapi sa iba pang mga tumatawag para sa buong paglalahad. Kasama na si Dr. Celso Atelio, isang mananaliksik sa paranormal, sa paghahanap na ang pamahalaan ay talagang nagtatago ng konkretong ebidensya na ang mga wormholes ay umiiral at ang eroplano ay nawala dito ng mahigit 3 dekada. Sinabi ni Dr. Atelio, ito ay inilapag ng kanyang kalansay na kapitan at ang lahat ng tauhan at ang mga pasahero ay mga kalansay na rin. Ang mga opisyal ay ayaw pag-usapan ang isyong ito. Ngunit hindi nila maiwasan na ang eroplanong ito ay sumalungat sa mga batas ng espasyo at panahon.
At tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam kung paano nakayang magland ng isang kalansay na piloto nito. Kapag pumapasok sa mga kaso ng mga nawawalang eroplano, ang isang theoretical na paliwanag ay karaniwang lumilitaw na ang mga sasakyang eroplano ay nawawala sa mga wormhole. Ayon sa Scientific American, ang mga wormhole ay mga solusyon sa Einstein Field Equations for Gravity na kumikilos bilang mga tunnel. Nagkokonekta ng mga punto sa space-time sa gayon na ang biyahe sa pagitan ng mga punto sa pamamagitan ng wormhole ay maaaring mapabilis ang biyahe kumpara sa pamamagitan ng normal na espasyo. At maaaring maging shortcut ito sa space-time. At dahil tinangkilik ng ilang kilalang siyentipiko tulad ni Stephen Hawking na maaaring talagang umiiral ang mga wormhole, ang mga interesado sa hindi na solusyon ng mga misteryo sa abyasyon ay madalas na nag-iisip kung paano magagamit ang teorya sa iba't ibang mga kaso ng nawawalang eroplano sa loob ng mga taon, kabilang ang maraming pagkawala sa Bermuda Triangle. Sa ibabaw ng karagatang Atlantiko, maaaring mailarawan ng teorya ng wormhole ang paglaho at pagsulpot muli ng Santiago Flight 513 ng mas eksakto kaysa sa ibang mga insidente. Bagaman, sa totoo lang, ang karamihan sa mga pagkawala ay hindi nagtatapos. Ngunit hindi pa rin ito maipaliwanag kung bakit natagpuan ang eroplano na kalansay na ang laman. At ito ay isang kakaibang punto na walang sino man ang tila makapagpapaliwanag. Sa sino mang hindi nakapunta sa Porto Alegre upang saksihan ang pagdating ng isang eroplano na puno ng mga kalansay, madaling balewalain ang kwento ng Santiago Flight 513 bilang isang panlilinlang sa mga taong bayan. Ngunit ilang beses ba maaaring lumitaw ang mga kwento ng mga eroplanong at barkong pandagat na nawawala na walang anumang paliwanag bago ito tinatawag ng mga tao na alamat o pandaraya? Pagkatapos ng lahat, hindi naman ito maituturing na maliit at walang kabuluhan na mga insidente. Libo-libong buhay pa rin ang nawawala sa mga kakaibang pangyayari na ito. Maaaring maiuugnay ang mga pagkawalang ito sa wormholes, pagtatanggi ng pamahalaan o iba pang kadahilanan. The least na pwedeng sabihin ay mayroon talagang kakaibang nangyari at marahil ay oras na palawakin ang pag-unawa ng lahat sa kung ano ang kumakatawan sa realidad. Ano ang iyong opinyon sa kwentong ito? Maaaring ikomento mo sa comment section below upang akin ding malaman. Hanggang sa muli. See you on my next video.